Yan mga kaisan, good morning po. Tayo po muna ay manggugulay at saka magbibisita ng tubigan. Kung ano pong magaladgad mga kainsan. Tuloy pa rin po ang paghuhukay din eh. Mga kaisan, update ko lang po kayo. Si Utoy po, mamaya po ako tutulong din eh. Yan, mamaya po ay aring kabaak. Kalsada po yan, papunta diyan. Yan, sina Utoy. Yan po dalawa. Yan. Yun. Kalsada papuntang Minilik po yan. Toy. Ayun, dalawa. <laughs> Ha? <laughs> Yan, yung dalawa po, naghuhukay.
Good morning, good morning.
Yan. Saan ba sa nga Utoy asawa mo, Toy?
Nasa Saudi po ah.
Saudi ano?
Dubai.
Dubai ba, Toy?
Oo ah.
Ah.
Ang dali. Ako nga'y apra ha.
Yan, dalawa po, naghuhukay. Kuwari ko mga kaysa na isang linggo na akong di nakakapagbisita din eh. Five days. Din sa ating palayan ay bibisitahin ko man laang. Yan, sa mga nagre-request, kainsan, magdala ka ng mga ganyan at baka ay may makakaladkad sa daan. Eh, minsan nga naman ako walang dala. Kaya rin po yung perming biyabit ko ngayon. Nalibang po kami din eh. Sa <laughs> ating tinatrabaho. Ay utay-utay, nasa kalsada na po kami ngayon. Tapos ay hahakot naman po ko ng graba. Ay, naay pala. Pagkakada. Yan, galad na nga, galadgad na nga naman. Di ipapahingi natin pag mayroong manghihingi. Hmm, bayabas po. Ay, lahat ng madala natin ngayon mga kainsan. Kumbaga makabaga tayo ng mga pagkain gubat, ay di ari. Yan. Bayabas. Oh. Bayabas Tagalog. Hmm. Nabubulok din lang naman. Wala na ako nakikitang nasaka sa bukid na bata, madalang na. Kaya ang mga bayabas ay nakakalaki. Hmm. Pupuntahan po dati natin si Nakambal doon sa, sa Ilaya. Nag-aano din po. Nagtatanim daw po sila ng niyog doon at saka saging. Pupuntahan po natin. Oh, magandang pang landscape mga kainsan. Yan. Minabagat na naman po tayo sa ulahan. Maulawin pa man din. Yan ang ganda. Maulawin po. Aba, Diyos ko po, pagkabigat. Aba. Ii. Ay kailangan na ibarita. <laughs> Hindi ko maangat mga kainsan. Ito po yung napakatanda ng puno. Ayun. Eh. Kalasin na buhol. Ayan, unta mo mga kainsan. Ayan. Yan ang maulawin. No. Gara nito pang landscape. Pigting na pigting. Hmm. Ah, ah. Yan po ang mga hindi nabubulok na puno. Pakatagal na po nito.
Bata pa po ako narito na ito. Mm. Yung pala na, andito pa rin ito mga ito mga kainsan. Hindi na nabubulok. Hmm. Pang landscape ito. Ah, ah. Tama naman eh. Kahit ipagawa mo sa alas eight mga kainsan. Hmm. Ah, tamo bahi. Hmm. Pwede. Hahakutin na lang namin mga kainsan. Lahat ay nakagayak na. Hahakutin lang namin ito. Natitisod lang ang mga pang landscape natin. Kainsan, bakit puro panggatong ang pang landscape mo? Maganda yan pag nabuo lahat. Ito po ay puno din ng maulawin eh. Dito po kami naglalaro ng mga bata. Hanggang dito pa rin mga kainsan, meron pa rin, buo pa rin oh. Ito po yung puno ng isa. Mga pang landscape. Baliti, pagkakatagal-tagal na po nito eh. Mga bata pa kami na dyan ah. Yun mga kainsan, ari ang sinasabi kong ulam sa gubat. Dala po natin lahat ng maaari. Para tayong si Tarzan na yan oh. Ganito po ang masarap na ano. Ganito lang po ang gusto ko, gusto, gusto kong mga ulam, ulam-ulam po ba. Walang chemical. Ngayon ay ano po. Daming usong mga sakit-sakit. Kaya ako'y mga anak ko po ay sanay kumain ng ganari. Katakot. Yan. Ito, mga talong gubat po ito. Naghahanap po ako ng ano din, puso ng saging. Yeah, pag po ari may sardinas, tapos ay nagatang ko. Yeah, ay solve na pong tanghalian. Maghahanap ka pa ba ng kung ano? Yeah. Ay, may pukyutan. Hala, Brownie, ingat kayo. Kaya pala ang dami nagsasabo din eh. Hmm, yan mga kainsan. Kamaboy oh. Ito po ang iingatan ninyo sa gubat. Yan. Napatay po ang kalabaw niyan. Yan. Ari po oh. Yan. Huwag nyo lang pong gagalawin. Hindi naman po yan ng aano. Yung huwag nyo lang pong gagalawin sila. Yan mga kainsan. Pukyutan. Yan. Pukyutan po yan.
Nasabo mga kainsan, tara na. Nasabo. Baka tayo mahabol. Yan po ay matapang. Yan po ay kamaboy. Yan po ay sa mababa, mabababa. Posible tayong habulin niyan. Oh, chu. Yan ang gara pa man din mga kainsan. Yan po ang nakakatulong pag ang palay mo po ay nasapaw na. Tamang-tama malapit po sa ating palayan. Ah, ay kami, yan ay huwag mong kikibuin at pag ikaw ay nahabol, ah, ay tumakbo ka na hanggat may lupa. <laughs> Ay, kami dati nahabol niyan. Ah, ah. Basta't ang diskarte dyan mga kainsan, huwag mo siyang susundutin kahit lumapit ka. Pag yan ay nasundot mo, ah, at yan ay kamaboy. Ay, nako po, pati bunbunan mo mayroong tusok. Yan pala. Ay dati kami kabataan, ang ginawa ko ay aking sinundot. Ah, yari. Hanggat may lupa, tumakbo ka na. Yan mga kaisan, dito na tayo sa ating palayan. Yan, nakapamalingki na tayo mga kaisan na. Nakapamalingki na sa gubat. Ang gara ng palay. Ay, kaya may kabuti pa tayo. Oh. Yo, solve na solve na yung ating tanghalian. Panda. May kabuti na tayo, panda. Oh. Yo, dami panda. Hika lang panda. May ulam na tayo. Hmm. Hmm. Dito sa bukid ay walang problema. Basta't wag lang ang pihikan. Kita mo mga kaisan, yung lula ko ay ano, ilang taon na, nobenta na. Ang lakas pa rin. Sabi, ano, malakas pa ang lula mo? Oo. Sabi ng mga matatanda, ay, pag hindi mo pupukpukin, ay hindi hihina. Yun po ay biro laang ng mga matatanda. Gawa ng yung mga lula ko po, ganito rin ang kain nila. Kabuti, kung ano-ano. Yan, mga kaisan, ang ating palay. Ah, ah. Yan ang pagkakagara. Yan ang sinasabi ko mga kainsan. Ah, ah, yan. Aba. Sabi, nung una kita ninyo naman mga kainsan, pagkakasama. Yan yung pinagtataka ng aking mga kahangga ay. Pinapaano kainsan ang palay? Yan ang pagkagaling mo magpalay. Yan naman yung. Dati mga kainsan ay ano ay, yung ginawa ko ay nakailang sako ako. one twenty, one forty. Ito po yung bagong area natin. Ito po yung magaling din mag-ani. one forty sako. Ay walang nakabreak sa atin mga kainsan. Gara. Sabi naman ay yan ang palay. Ay ako'y alaga mga kainsan. Pag ako'y nagpapalay, gusto ko'y alaga. Pati mga tabihawan. Wala bang damo? May damo man ay di. Ah ah. Ah, tamo, pantay na pantay mga kainsan na kaya naman bubungan nito. Ako'y ano mga kainsan, naghahanap ako ng puso ng saging.
Yung saging damo. Iyo. Pagkakagara, oh. Oh. Yan ba'y papatagalin pa ng mga kainsan? Yan, mga kainsan. Pansinin nyo, walang kadamo-damo. Yung ang ginamit ko dito ay top shot. Ay, hindi man lang tumubo ang damo, mga kainsan. Pagkagara, top shot. trese araw, sprayin mo na. Oh, hindi ka nagagamas. Gumamas may kakaunti. Tingnan mo mga kainsan. Oh. Aba, pagkagara ng pamamalay. Yan mga kaisan, tayo po ay uh, papunta sa kabilang area, Kinabunso. At nagtatanim po sila ng saging, saging at niyog. Eh, titingnan po natin. Doon sa kabila po na rin. Hmm, tara na. Tara na, dali. Dali kayo. Ako'y natingala ng puso ay masarap pa sa puso ay ginatan. Ano mga kainsan? Ginat ang naglalapot-lapot ang gata. Tapos ay maanghang. Ay, ano biro. Solve na ako doon. Nung minsan ay sinamaan ako ng pakiramdam, iya, hinigop ko mga kainsan ay kabuti. At saka luya. Iya, kinabukas ay tanggal. Ako'y nilalagnat eh pag ako'y inabot ng ano mga kainsan, yung bang mainit tas biglang naulanan, ay lagnat. Ang gawa ko naman, gamot ko laang ay luya. Saka higop ng kabuti. Iya. Gisak. Kinabukas ay ayos na. Kinabukas ay ayos na. Hmm. Ganto ang mga ginagawa namin lagi mga kainsan pag Sabado at Linggo. Basta't kami ni Kuya Alvin, ni Kaparnbin, nanggugulay kami, lain. Basta't lagi kami may dala na ng niyog. Ulam na namin yun. Hanggang ngayon, dala-dala pa rin namin mga kainsan. Kaya kami kahit saan magsuot. Sukalan, gubatan. Oh, hindi magugutom. Walang dapil, sabi nga ng matatanda. Oh, walang dapil. Nagyayaya nga sa akin mga kainsan, mga hikers. Aakit daw ng bundok. Gawa ng pag ako daw ang kasama, eh, baka daw walang gutom. Ay sabi ko eh, basta't meron lang kayong dalang asin. Pwede na yun. Papakain ko sa inyo kahit nilagang saha. <laughs> Sabi mo, pagkakapakla-pakla naman. May sekreto doon para mawala ang pakla. Sekreto din pagluluto. Hindi na tayo lulusad sa, sa shortcut mga kainsan. Sa shortcut na tayo lulusad. Oh, dali. Brownie. Sa shortcutan na tayo. Dali kayo. Nasapaw na po pala are. Ay, nalaglag pa yung aso. Dali. Yung palang kinakambal ay nasapaw na rin mga kainsan. Aring kabila po. Oh. Ari po kay Tiyo Lito. Ang ganda. Sapaw na.
Oh. Ah, ang daming tikling. Oh, nagpapasapaw. Baka te kanina pa mga kaysa umuli ng umuli. Baka po ako kalahating oras na nag ano, naglalakad. Sabi <laughs> baka pagkakalayo ano mga kainsan. Sanay na. Minsan nga po isang oras ang lakad ay. Parang baliwala lang po. Agara ng palay ni Kambal oh. Ang mga kaisan oh. Kay Bumboy po at kay Bombay. Ari, agara ng palay. Hmm. Yan mga kaisan. Ah, ang ganda ano. Hmm, oh, mga kaisan, punong-puno. Aba. Yan, punong-puno ano. Mga kaisan, nandun yung ating tubo. Diyan po nanggagaling yung ating ano po, tubig na malaki. Yung sa bahay po. Yung kinabit nating tubo. Marami nagkukubint. Eh, kaisan, ba't walang tubig sa inyo? Naay ah. Nandun po yung tubo. Sa labak po niyan, yan. Diyan po nanggagaling. Oh, pagkalakalaki po ng ano. Ah. Hindi lang po namin maisit up pa. Pero nakagayak na po lahat yan. Yan. Ang po ang tubig. Yan, linis po niyan. Ito po ang kinukuha na namin ng tubig. Yung nandun po sa bahay na ginagamit natin po sa mga panlala- paglalaban ni nanay sa kabila. Hindi ko na i-video sa inyo ay. Yan. Ah, linis po nito. Hmm. Galing bundok po. Mga galing po sa bukal na nagsama-sama, bukal. Yan. Dun sa mga nagre-request po ng ano, may C R po kami eh, pero hindi po ganun kaganda. Pero syempre mga kainsan, pag uh, natapos namin yung daan, step by step, natapos namin yung unahan, yon C R na maganda po ang, syempre alam ko din naman mga kainsan yung mga hygiene at alam ko din yung ano ng mga mayayaman. Alam eh, may kumukontra sa atin. Syempre mga kainsan, alam ko ang mga instagramable din na ano, tawag to, mga C R na magaganda, magkakaalaman po ay sa final. Tsaka hindi ko rin naman pinapansin yung sinasabi ng iba na walang pupunta. Ako kasi mga kainsan, marami ako naririnig. Positive thinking ako sa mga kainsan. Kasi pag magagawa ka ng, kumbaga ganyan, parang negosyong maliit or nagde-develop, pag ang thinking mo walang pupunta, wala talagang pupunta sa inyo. Ay ako yung taong laging positibo sa buhay mga kainsan. Oo.
Hindi ako yung tao magpapaapekto. I never. Gagawin ko yung gusto ko at gagawin ko yung mga pangarap sa buhay para sa pamilya. Never akong nag-ano, negative. Hindi po. Kagaya nung ano, yung iba. Sabi ano, ayaw daw niyang magtinda ng, ano tawag doon, yung gulay. Kasi may pumunta sa amin, inalok ko ba kung magtitinda ng gulay, ayaw. Dahil baka daw walang bumili. Ah, ay wala talagang bibili sa iyo dahil yun yung ano mo eh. Naunahan mo na ng negative. Yung energy mo, wala talagang bibili. Pero kung ang, ang thinking mo ay may bibili, may bibili yan. Yun ang ano mga kainsan, may tamang ano ba? Huwag puro negative. Hmm. Ay, di wala talagang pupunta sa iyo. Dahil puro negative. Oo mga kainsan, ganun yun. Kahit maliit na bagay, lagi kang si positive. Laging si positibo.
Doon na sa may...
Ah, oo, nung minsan.
Oo, sabi ba?
Tatamnan ng mais.
Ah, mais eh.
Oo. Anong gagatan mo, Maluis?
Ha?
Anong gagatan mo?
Talbos ng balinghoy.
Ah, balinghoy po. Ah, sarap na yan.
Oo, napaka. Ang dami doon ay, ay ako nanguha.
Ah.
Walang ulam eh.
<laughs> Talong po ah.
Ano mo yan? Ayan nga yung nakakain na.
Oo, masarap. Aking gagatan na may sardinas.
Oo. May lahok na kahit galunggong ay sarap yan ah.
Ah, ilang taon ka na, Maluis?
Bay, ako'y sixty-eight na.
Aba.
Oo.
Siya nga man pala, ano.
Bay, matagal na.
Siya nga.
Ay si Kuya may na seventy ah.
Hindi na nakakasaka, nasa ka pa rin.
Naroon na na.
Nagtutubigan pa rin, ano.
Oo ah.
Siya nga.
Nagbababoy doon. May baboy.
sixty-eight ka, si tata, si tata ay sixty-three. Malakas pa ano, mga ano.
Magulang na.
<laughs>
<laughs>
Ako ipaparinig sa kabila po. Titingnan ko po yung tatam na nakambalang niyog.
Saan?
Doon sa kabila po. Sige po.
Sige.
Yan, oh, sarap na yan. Anong lahok? Sardinas?
Galunggong na maliliit.
Ah, ay, sarap. Galunggong. Yeah. Pagkakahusay. Paparin na, Maluwais. Nasapaw na pala, re ah. Nasapaw na. Naay nga, oh. Ano ba, seventy-three? Ay, nasapaw na nga po. Si Mang Luis po. Nalimutan ko na ay ang pangalan ay. Kahanggap po namin yan. Pagkakakara na lain ni Mang Luis. Ah, ere tambayan namin ng bata pa o ni paring Tonton. Are oh. Are, are ang kanila. Paring Ton. Maigi na rin ang buhay ng aking kababata, paring Ton. Malawak po ang figure eh. Nandun po sila sa kabila. Doon. Pupunta tayo sa kabilang dulong-dulo. Pagkakalayo mga kainsan. Isang oras na tayo naglalakad.
Labo-labo. Ay, ano kang dumaan din eh. Namiss ko rin lugar na are. Oo. Yan, nandito na tayo sa kalahati ng mga kainsan. Sabi nga ay yan naman si kainsan ay ano, umaasa laang daw ay sa ano, sa vlog daw. At ay kung hindi naman ako nagbablog mga kainsan, baka naman ako negosyante din. Tsaka sabi, ano sabi, pag daw po nawala ang vlog, siguro wala na rin ako. Hindi po. Hindi po tayo papayag mga kainsan. Siyempre, kung mawala na, may kiraan po. Pang good vibes laang ba? Kung mawala man ang vlog mga kainsan, ay di ano, sa akin ay ayos laang naman. Eh siyempre, negosyo mga kainsan. Hindi lang naman umiikot ang buhay natin doon ay. Magay siguro, maging negosyante tayo. Ganun lang mga kainsan. Hindi din naman ako takot. Siyempre, anda, may mga na-invest na, namin, na rin naman kami. Tsaka, walang problema doon mga kainsan. To inspire nga, eh, sabi nila. To inspire. Maka-inspire mga kainsan. Hindi lang naman vlog ang inaasahan natin eh mga kainsan. Yan, sinakambal po, nagtatanim ng niyog. Tama ito yung ginagawa ninyo, Toy. Marami kayo na itanim. Marami na. Good job yan. Ako po ay nagtanim ng niyog ay way back two thousand. Bata pa ito mga kambal. Namumunga na. Sa Tamlong po. Kami po ng tatay ay nagtanim noon. two thousand nga ba? twelve? ten. two thousand ten. Namumunga na po. Ara naman po ang tinatanim ng nakambal. Ilan ang tanim ninyo, Utoy?
Ewan ko lang ba?
Gawa ng ito po yung nakatuka sa kanila ay kina Utoy.
Ano ba ba?
May isang daan na tanim ninyo, Utoy.
Ha?
May isang daan na.
Baka meron.
Yan oh, tanim po ng dalawa. Yan si Utoy.
Man.
Hmm, si Bombay po.
Hello po. Magandang umaga po, mga kainsan.
Saka si Bombay. Nandun pa kaya ito yung tigas ng Madre Cacao?
Saan ba?
Wala na.
Ewan ko lang.
Nawala yung ibang tigas ng Madre Cacao ko dun.
Saan ba?
Dun sa kabila, sa kabilang area.
Baka may nanguha.
Dinugas.
Ah.
Oo, kaya ate, kukuhanin ko na yung mga ano din eh. Tigas. Nadin eh pa kaya. Nawala yung ano ko dun. Ah, nadin eh pa Utoy ah. Nice, tatay oh. Tatanim ba tatay? Hmm. Tatanim po si tatay. Gawa na pong ito yung area ni Nakambal po ito. Pagdating ng araw ay kanila po ito. Yan. Tuka-tuka na po ay. Wala tatay malatubig dito. Tatay. Pwedeng kawing hal haligi.
Pwede kayang buhatin. Yan mga kaisan, malatubig eh. Baka may magagamit pa ako dito. Ano ba tayo, malatubig hindi? Ay, hindi pala rin malatubig eh. Nakakapahin daw po yung tatay yung ibang kahoy dito. Tatamnan po ng niyog mga kainsan. Yung maaari tatay ano, gagamitin ko sa panggagawa ng kubo. Yung maaari mga kainsan. Gawa ng pong ano, yan, disclaimer mga kainsan, nakakaalam lang nito yung mga magsasaka. Di tatanggalin po ang mga puno. Tapos po ay tatamnan ng niyog. Dahil po eh, gawa ng ano mga kainsan, pag po tayo ay, pag hindi po tatabasin, ay hindi po, ang tawag nito, hindi po gaganda ang niyog. Yan naman po yung naiintindihan ng ibang magsasaka. Ang mga magniniyog lang po nakakaano. Gawa ng iba nagko-comment ay, ba't nyo puputulin? Ay, hindi po lalaki ang niyog. Sayang po ang lupa. Hmm. Ah, gagara pala ng kawayan mga kainsan. Oh. Yan, mga gagamitin din natin yan sa lake. Doon ang daan sa kabilang kalsada na po. May kalsada po dyan sa baba ay. Wala kaya dito mga banga. Minsan po yung nakakahukay ng mga banga sa ganito. Ay pala ang labong, ang laki. Bah, pagkakalaki ng labong naman na rin. Hmm. Ang mga kaisan, labong. Yan ang mga gagamitin natin pong kawayan. Hmm. Pagkalaki-laking puno. Labong. Oh. Yan mga kaisan, patuloy pa rin po ang pagtatanim nila. May magko-comment, uunahan ko na. Kainsan, ba't di ka tumulong dyan? Ay kami po ay ano, kanya-kanya ng project po. Nakambal po. Sinautoy po dyan sa pagtatanim ng niyog ng kung ano-ano. Tayo naman ay sa mini lake nakapokus, saka sa gulay. Kumbaga kanya-kanyang ano po, tawag doon. Kanya-kanyang proyekto. Kaya kami hiwa-hiwalay po. Ah, tat, madalang po kami magpangay-pangita. Si Ace naman po focus doon sa kanyang gulayan. Yeah, nakapanggulay na agad mga kainsan. Gagat na laang. Baka ang inay na ang maggata nito. Ako po'y pauwi. At uh, bibili po ako ng materialis. Buhangin, simento, at saka, anong pangalan po na rin? Buhangin, simento, tsaka hollow block. Yung pinaka ano lang po, maliit na hollow block. At uh, lalagyan na po namin ng hollow block iyon. Yun. Tsaka graba pala, graba. Yan ang orderin natin. Kaya po tayo pauwi na agad. Ah, mga kaisan, dito na po ulit tayo. Sinautoy po na din eh. Isang oras din na, isang ikot.
Yung tubig po naman.
Oh, ganda, ang ganda ng palay utoy.
Ang maganda po ang palay mo doon.
Ganda ano? Oh.
Ganun nga daw kuya pag madala ko bisita. <laughs>
Ha? Madalang bisitahin ay.
Maganda ang palay mo doon. Nadaan ko na ko nag-spray ah.
Ang ganda ano?
Gandang palay din.
Madalang puntahan ano.